So there, maghuhugas na lang ako ng pinggan there, no? Para maligo ako. Ay, kakain pala pa muna ako there. Ayan. Ay! Ay! Kadyot lang there ha. Wait, wait lang there kasi yung mga aso ko there, kumakain ng cellophane sa basurahan ko. There, wait, wait lang ha. Wait, wait. Yung mga aso ko kumakain ng mga cellophane. Kumakain talaga sila ng cellophane dear. Ha? Wala na talagang sirit. Ito na lang ako.
Trabaho balay there is makasumo. Nakakapagod there. Mga nakapanghina ng isip. Kasi kapag hindi mo talaga po gagawain to, lalong madami yung hugasin mo. Kaya ako there, yung ano ko, yung tulong ko talaga there kung ako'y tutulong ng Money. Eh, hindi ako magpaplastika na mag, ano, kana, parang, para lang ako sabihan ng mabait. Ay, hindi. Kasi mahirap yung work, ay, yung ano ko, mabibigat talaga. Kailangan talaga ng tulungan tayo, no? Hindi yung take advantage ka lang. Kasi ako din, pagdating ng tindahan ko din, there, hindi yun diretso ako magtitinda, bibiak pa ako ng mga durian, slice ako ng mga melon, tsaka pinya. Kaya hindi yun ano. Tapos, ano, ano na ko na lang is 11 na pala, going to 12 na. Hindi pa ako tapos mag-arrange. Tapos pray ng pray ka lang, ay hindi pwede yun. Kahit naman ng, hindi pwede yun kasi akin lahat ng bahay sa tindahan, tapos may mag-pray-pray, ano ako. Hindi, mabait tayo. Pag mabait ka, no? Mabait ako pag mabait yung tao. Tsaka, gusto ko din ng tulungan, no? Tulungan tayo. Hindi yung free-free. Free-free ka nang libre ka na lahat dito. <laughs> No? Di ka aso. Tao ka. Yung aso, free talaga yun. Kain na lang ako ng rice rice. Para ma... Ah. Mayroon pa ba akong coffee dito? Coffee, coffee. Wala na talaga akong coffee, ah. Wala na akong coffee. Wala na. Eh, mayroon pala ito. Tapos, awang-awa ka, bigay ng bigay na ka ng favor. Oh, maunawain ka, intindihin mo na lang. Ano ba yun? Intindihin mo na lang.
Ayun, iintindihin mo na lang there. O, magbibigay ka ng mga ano yan. Sige, okay ka na lang. Kung mahihingiin, okay ka na lang. Kung mayroong manunuyo sa sayo kung ano ba yun, okay ka na lang, bigay ka na lang. Tapos kapag ikaw naman ang may kailangan, like, hihingi ka ng tulong na, oh, puntahan mong ganito, ganyan, bi, kasi yung busy ako sa tindahan. Ikaw na lang muna ang mag-ano dun, pumunta dun. Kasi kailangan eh. Hindi ko maiwan yung tindahan or sakali yung tindahan mo. Ako lang pupunta dun tapos ikaw ang maiwan sa tindahan. Pwede ba yun? Ilang oras lang. E paano kung ayaw na niya? Sabihin din niya na mahina din katawan ko. Eh, hindi naman. Tapos, may sakit ako. Nanghihina ako. Madami kong magsasakitan na. Tapos kapag i-distract mo yung, tapos sasabihin mo, hindi naman totoo yung may sakit ka, anak, magagalit, eh, away. Mabuti, away na naman, away, kasi nagre-react ka. Kasi ano, kanang gusto niya paniwalaan siya. Maniwala ka sa kanya. Talagang may sakit siya. Kapag ano mo yun, sabihin mo ang totoo na wala, kasi may, alam naman natin kung yung tao may sakit o wala, no? Kasi makikita yun sa mata eh. Yung kahit gaganunin pa yung mata mo niya. Talagang alam natin sinasadya. Alam din natin hindi sinasadya yung may sakit na tao. So, ikaw, wala ka na lang mang imik. Wala kang imik kasi kung gaganyanin mo, maaaway lang. Magkakaroon na lang ng mga argo. Magkakasagutan. Kaya ayaw ko. Oh my God. Pipiliin ko na lang manahimik tapos iiwanan ko. Kasi sa buhay din, hindi talaga kailangan mag-drama-drama. Hindi kailangan ng kuan, exempted, no? Kung hindi naman yung totoo. Kasi hindi naman ako ganun ka sama, no, na pipilitin natin ang taong pag may sakit. Tapos, ang ending dyan, kapag hindi ka nakikibo, kapag hindi ka na kikibo, hindi ganon, hindi, ayaw mo na siyang hindi mo na siya tinggan. Anong Tagalog ng tinggan? Hindi mo na siya kakausapin. Ay, ikaw pang maging masama. Kasi sabihin niya yan na, Pilitin <laughs> mo siya na pagtrabahuin kahit may sakit. Yung sakit talaga yung ano niya, yung big reason niya, no? Malaking rason talaga niya, yun talaga. Ikaw pang maging masama. Mas kanang ganyang klaseng tao, iwanan mo na talaga. Kasi, lalo na kung hindi ka nabubuhay sa kanya, mas mayroon ka pang ibibigay sa kanya, no? Mayroon ka pang maiitulong sa kanya, siya wala. Kasi walang-wala siya. Kasi nakakasakit yun na damdamin, no? Parang nakakatoxic na talaga. Based of my experience lang there, ang dami-dami kong nai-encounter na mga tao there. Ito lang yung kinakain ko para may laman yung tiyan ko. Parang ano ako there. Magdadala ako ng thermos. Ay. Ayoko na lang. Nakontent ko ito there dahil baka mayroon na kagaya ko na para maluloko, mauto-uto talaga, masyadong yung maunawain, wala na talaga sa lugar, parang uto-uto na. Parang uto-uto na talaga. Yung pagka, ano naman yun, natin maunawain, ilagay sa tama. Yung selfish, mayroon ding mabuti dyan. Mayroon din masama dyan. Kaya ilagay natin yung selfish. Kailangan natin maging selfish kasi kung palagi, well, hindi tayo, masyado tayong mapagbigay-bigay ng bigay. Ay nako. Mudako ng mga ulo, ana. Lumalaki yung ulo. Itit, mag-a-advantage, magti-take advantage na lang sa'yo yan. Kasi mabait yan. Okay lang yan. Madali naman yung ma-okay. Huwag ganun, dear. Parang kinukonsinti natin yung ugali nilang toxic. No? Kasi kung ako, kung mayroon tutulong sa akin, mayroon naman talagang tumutulong sa amin, mayaman yun.
Talaga kung sabihin na, halika dito, pumunta ka dito, sama tayo. Talagang sama kami kasi alam namin nakakatulong yun. No? Concern andyan, ang comfort andyan. Kung hihingi. At napaka-importante yung trust. Huwag ka talagang magta-traidor sa kanila. Talagang ibuhos mo yung tiwala mo, yung tiwala nila sa akin, sa kanila. Ewan ko kung anong Tagalog ko. Talagang ibuo-buo ko 100%. Kasi marunong akong humingi ng utang ng loob. So, bye-bye muna ako dyan, ha.